Ating morning, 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 morning. So, yan. 4:50, nandito na tayo sa Paseo ko. Sa Paseo de Santa Rosa. Yay! Maaga pa tayo makakarating ng sa aking trabaho. Anong tama ang paglalakad ko, hindi ako magmamadali. Ang daming nakamotor, oh. Ating morning, morning. Ito na naman yung ano, para may tinapay ako eh. Si Kuya, yan ako bumili ng pandesal. Iban tayo. Hirap dito, wala kasing ilaw. Hindi ka kita dito. Diba madilim? Ay, lilibang ko. May basura ito. Morning, morning. Hirap kasi dito, walang kailaw-ilaw. Ating morning, morning. Dito na tayo sa ano, lalakad na tayo. Anong oras na? Oh, it's 4:53 na. Ngayon ay February 20, 2025. Oras ay 4:53 na ng umaga. So, kain tayo ulit ng tinapay habang naglalakad. Hirap kasi dito, ang dilim. Walang kailaw-ilaw yung ano, mga poste.
Lapit na magawasan ng ano, ng Advanced Energy. Half moon tayo ngayon, half moon. Daming pila ng tricycle, oh. Dadagsa eh, malapit na magawasan ng RPC ng alas 5. Ang panghi. Nakainis, ang panghi dito. Dito, ginagawa nilang ihian kasi dito yung mga tambay. Bawasan na rin ng Panasonic. Saka Advanced Energy. May mga tricycle. Dito na yung pila. Sarap kumain. Tapos na siguro yung ano nila dito, wala nang ilaw. Tapos na yung ano nila ginagawa, kaya wala na rin ilaw yung kalahati dito. Sabi, hindi ako nakatulog kagabi. Yun talaga. Pag maraming iniisip.
Oh, 13 pesos lang pamasahe natin ngayon. Binayad ko 20, 7 sinukli ni kuya. Si Lord na ang bahala sa mga katulad nila kuya tapat. Hindi nanlalamang sa kapwa. Hindi nanlalamang sa kapwa. Tapos na lang, para pagdating ng ano, kain, inom na lang ng tubig. Mga shuttle na dadatingan na. Wow, ang gaganda ng sakyan.
Okay, dito na po tayo sa may gate 1. Maraming salamat po sa paggabay lagi sa akin. Maraming salamat po sa paggabay niyo lagi sa akin, sa aking mga anak. Kayo na po bahala lagi sa amin. Maraming salamat po, Lord.